Nasa isang libong residente ang agad lumikas kasunod ng bakbakan sa pagitan ng militar at Abu Sayyaf sa Clarin, Bohol. Isa sa mga nakumpirmang napatay ang lider ng grupo. At mula sa Bohol, nakatutok si J P Soriano.
Natakot ang mga residente ng Barangay Nahawan, Clarin, Bohol matapos mabalitaan ang engkwentro sa pagitan ng militar at bandidong grupong Abu Sayyaf. Pasado alauna ng hapon nang makarinig daw ng putukan ng baril ang mga residente, kaya walang tigil ang dating ng mga sundalo at pulis. Ang mga sundalo handa sa anumang magaganap. Ayon sa forty-seventh Infantry Battalion ng Philippine Army, nakapalitan daw nila ng putok ang mga miyembro ng Abu Sayyaf na nakatakas mula sa engkwentro sa Inabanga noong isang linggo. Patay ang isang A S G leader. Di pa matukoy kung ang leader at Boholanong si Joselito Melloria ang napatay ng militar. Pero ayon sa Provincial Administrator ng Bohol at Lieutenant General Oscar Lactao, Central Command Commander, si Melloria raw ang napatay sa engkwentro.
Tapos, positive man na meron dito, so nag-conduct agad ng operation kanina.
Ayon sa A F P, si Melloria ay nagsilbing guide at kumupkop sa A S G leader na si Muammar Askali alias Abu Rami na napatay sa operasyon ng militar sa Inabanga. Si Melloria ay dati nang nakasama ni Abu Rami sa Sulu sa mga pagkidnap sa ilang dayuhan. Sumali rin siya sa Ansar Khalifa Philippines, supporter ng teroristang ISIS, isa sa mga naging misyon, umatake sa tourist spot ng Bohol. Ayon kay Captain Jojo Mascariñas, tagapagsalita ng three oh second Brigade ng Philippine Army, may nagturo umanong residenteng grupo. Patuloy naman ang ginagawang operasyon ng militar. Mula sa Clarin, Bohol, J P Soriano, nakatutok twenty-four.